She a star, but she cry, cry, cries. Is the lonely I thinking. Kita na ba ko sa TV ko?
Ay, Salamat kaayo, Nin.
Ano bitong Murag ikay mo judges bitaw sa Showtime o sa MTV.
<laughs>
Sa MTV, kato ni Larry Kuya.
Oh, bitaw.
Feel na ko, feel the moment. Then, ang akong pagka-moment is for just one moment in time.
Actually, sa among paghimamat, masabtan gyud ako sa ninya. Masa man makagets jud ko.
Balik na, uban ta, CHITchatAtoNi!
Maayong buntag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Kabalo ko nga excited na mo sa kining episode kay finally makahimamat na gyud nato. Ang step by the step pa lang ay sumakses na agad at makita na si Jesus.
Success ka eh! Bigla kang sumakses eh! Wow, makakasama ko talaga si Jesus. Wow, ang ganda pala ang langit. Ganun.
Aya ta magpadayon sa kini nga episode, gusto lang nako isulti sa inyo ha nga hantod karon 80% gihapon sa mga galantaw sa atoang mga chit-chat episodes sa atoang YouTube channel kay dili mga subscribers. Kung ganahan mo maglantaw sa programang Binisaya, makahimamat pa nato ang inyong mga paboritong mga bisdak personalities, unta og di mo malain, palihog subscribe sa atong YouTube channel, ayaw ninyo kalimti. Ania na gyud, finally, sa programang Binisaya, CHITchatAtoNi, dinhi ra day nako siya makita sa Tubigon, Bohol, Niña Cabusao. Palakpakan na to. Aso mo tong audience. Wa may palakpak. Hello, Niña.
Hello.
Kademure ni Niña. Oy, Niña, nalipay ko nga nagkita na gid ta.
Thank you.
Kay abi gyud nako sa una nin nga Tagalog ka, Bisaya man day ka, ni Bol-anon man day kang dako nin.
Amo na tong version is Tagalog, pero kami gyud is Bisaya jud.
Bisaya, proud Bisaya gyud ka, Niña, no. Si Niña kay taga diri na gyud ka nagdako sa Tubigon.
Oh, diri ko nagdako sa Tubigon.
Dinhi na ka nagdako sa Tubigon. Kabalo ka nin nga sikat na kay ka sa TikTok ug sa Facebook nin? Kabalo na ka.
Tungod sa istorya sa mga tao nga, sa ninya sikat na kay ka, ninya sikat na kay ka.
Mao ba? Unsa may gibati nimo nin?
Feel na ko, feel the moment. Then, ang akong pagka-moment is for just one moment in time. Kay feel na ko, ako na ba ni? Dili ko katuo. Murag imagination na ang tanan. Murag imagination nga, wa na ko damha nga maabot, maangkon day na ako ang dreaming.
Sa una, pangandoy ba nimo nga maartista?
Yes.
Ah, pangandoy nimo. Kinsa may mga idol nimo nin?
Mga American.
Kinsa man?
Si Britney Spears.
Ah, ganahan ka kay Britney Spears. Unsa may ganahan nimo nga kanta ni Britney Spears?
Lucky.
Lucky. Unsa gina "She's so lucky"? Mao ba na?
She a star, but she cry, cry, cries. Is the lonely I thinking if there's nothing missing in my life, then why these tears cannot
Oy, wow! Talentado gid ay ganin. So si Britney ra imong paborito, wa na lain.
Daghan mga American, mga grupo, mga Ewan, mga NSYNC.
Kinsa pa man? Ah, mga boy group, boy band, mga ana ba? Sa Philippines wala kay ganahan diri sa Philippines.
Naa, Naa.
Kinsa man?
Si Charles Pimping ko.
Kuan naman si Charice kanang na-discover niya o nga lalaki day siya.
Nag-change, oo, Na-discover.
Unsay may masulti nimo ana nin?
Sayop ba ya pagka-discover niya?
Nga naman.
Kana manggod kay gihatag man gud na God bless nato sa Heavenly Father. So di ta kabuot kung unsay gihatag sa Heavenly Father nato. Kundi si Heavenly Father ang magbuot kung unsay buhaton niya sa ato. Sa atong i-change ba nato o dili ba?
So para sa imo personally, dili ka sang ayon.
Dili.
Ah, Dili ka dapat
Dili ka kabuot. No, not to vote inside. Not to vote on us kung unsay imong i-change. Dapat si Heavenly Father ang mo vote us about nimo.
Kung unsa ka karon, proud ka nin kung kinsa ka.
Only on God bless. Kung unsay nadawat ako nga God bless, dawaton ako kinakasingkas.
Kinasing-kasing.
Kung panita is God bless nga wala pa, so magpaabot ko nga nay God bless nga maabot. Wa man jud God bless nga na di mo abot, maabot man jud ang God bless.
Si Ninya kay 37 years old na ka.
Yeah.
Ah, unya minyo ba kanin, single, unsa man nin?
Single mom.
Pilay edad si mong anak nin?
Tracy.
Oh, dako na. Lalaki, babae?
Lucky.
Ki unsay ngalan niya nin?
Jose Moises.
Si Jose. Wow, biblical. Kinsa nagpangalan, ikaw?
Akong mama.
Imong mama. Si Moises, kinsa may papa ni Moises nin?
Taga Pulba siya. Di lang ko ma-mention kay Minyo na mo siya.
Of course, of course. Ah, so nagminyo siya glain. Taga Tubigon na sad siya.
Na, kita man mi sa Tubigon pero di lang mi magtagad, murag baliwa lang.
Pero kasi mo wala na, naka-move on na ka.
Oh, Naka-move on na.
Pero pwede okay ra ba mapangutana ni Uncle nin nga nung nagbuwag mo nin?
Kuan mo god ka ng away-away lang kanang murag Way nung dan pakawaya ba?
Away.
Text or tawag ray kinaingnan.
Ah, so murag dili klaro inyong relasyon.
Way klaro.
Kinsay nakigbuwag, ikaw?
Mingkalit lang mi. Nagkalit ako.
Amo ba?
Mm.
So murag mutual Understanding na murag okay di ta
Not understanding ra jud to each other ra jud mi.
Amo Uy, very kuan ha, very mature ang imuhang approach sa relasyon.
Mo ra jud kinaingnan namo.
Kay dili tanan makasabot og ingon ana ba nga mura bitag dili ta meant to be. Murag ana, no?
Murag di jud siya nako nga meant to be. Basin lain ang ako meant to be. Pero wala ko kay bag kinsa ako meant to be.
Sa pagkakaron, unsa man pangita ka, wala pod?
Wala naman. Kanang murag happy ra ko sa akong life. Yeah, it's very moment in time ra. Naghuwat ra ko sa God bless nga moabot sa ako ah.
Kung unsay ihatag, kung kinsang ihatag sa Ginoo. Si Sir Tata, mao gina kanang kung asa gina-upload imong videos, si Sir Tata imong manager.
Yeah.
Ah.
Timing kayo, wa damhan namo nga kuan ko niya, makuan ko niya sa cam atong time ah. Kay hing adto ko sa simbahan kay mo murag mo simba kay kasal man to siyang pag-umangkon. Then mato na ko kay mo simba, hilig man ko kog simba god. Mo to wala pa to na human ang kasal kana mo wa pay pagsugod ba. So gi-interview ko ni Sir Tata. Mo to Mao to.
Ah, dito nagsugod ang tanan.
Ano naman ang pagkakaintindi mo sa word na globalization?
Globalization, parang mundo is mundo yan. Globalization, mundo. Malalaman natin ang mundo natin kung anong mangyayari. Wa na mo damha nga mat-trending siya.
Namusikat ka. So dako mo pasalamat kay Sir Tata.
Yes. Kay usa ka proud si Sir Tata para diha na ako o sa mga tao. Proud po ko sa akong self, di kay sila ra. Proud po ko sa Heavenly Father kay sa dugay na kong gipaabot nga timing abot na gyud akong
Nga musikat ka, no? Kay mo may imong pangandoy, mahimo kang parehas ni Britney Spears. Ang kaning mga videos ninyo ni Sir Tata, kanang naa siya mga pangutana, unya to bago nimo, di ba? Ingot diha biya ka ni sikat. So pwede ko mangutana nimo nin, mura pug pina Sir Tata. Okay, so Ninya, what can you say about relationship?
To define definition of relationship, crushes, and then is looking their eyes to each other, and then is crushes. Ano man jud ang magsugod ang looking to their eyes. Na kay matan paitan bisag ego ra siya min labay. Uy, nakagwapa niya. Nakalitan lang nimo siya. Murag na wa nimo da mga nagwapa lagi to siya. Murag minday ka niya ba? May inspired ka niya nga gwapa siya, nindot siya, charm kayo siya. Nga.
So ana ang relationship.
Then hantod nga naka-crush na siya, natamaan na gyud siya.
Oh, hantod nga naging sila. Unya, naa may relationships ninya nga para sa imo ha, di ba? Nga dili mag long last, murag dili magdugay.
Oh, Oh, long last.
So ang second pangutana ni Uncle kay, How do you move on?
Naglisod ko move on. Mo kay bawon sa una ko pag move on, pag first start ng move on. Ay ang tanang mga memories magbalik-balik man go memorable nimo sa imong for the passing time.
Mao nang usahay dili ka ka-move on, maglisod kag move on because The memories are there.
Maglisod.
Murag ana ninyo, no?
Oh, Murag still alive pa ang imong mga memories.
Right. O di ba? Actually, sa amo paghimamat masabtan gyud ako sa Ninya. Masa mo makagets jud ko. Si Ninya, ang imuhang parents, sinasulti nimo ganiya kay naggastorya man gud mi while padung mi diri sa amoang kung asa man mi karon. Ipangutana nako siya about siyang parents. You're from a broken family.
Yeah.
Kaya pwede nimo na ma-share sa mo ani.
Yeah. Ah, broken family mi nga kanang wa nagkasinabtanay si mama ug si papa. Gusto si papa nga magpakasal ni mama, si mama may dili.
I see.
So, yung promise si papa nga kwaon ni niya. Yeah, wala ni niya kwa. Pero si mama, wa may pagkuwang kay naman ko ni mama, si papa. Without on intention, understand bang ko kay nabaya siya yung mga anak. Naa po siya yung family.
Which is good. So, nani laing family si papa nimo.
So, it's an understanding.
Okay. Very understanding kay kaninya nga anak.
Wa ko'y right nga mo sambat, masuko, because I'm the daughter. Mana man dyan ang anak nga papel.
Oh, kasweet ni ninyo.
But is understand ra ko sa family.
Yeah, you're the only child, di ba? Si ni Mama ug Papa. Your papa is Chinese.
Yeah.
Taga Bohol gid si Papa.
Taga Cebu.
Unya ang iyahang bagong family to ana sa Cebu. Ah, okay. Kinsa man si Ninya sa una samtang gadako siya?
Si Ninya sa una, faithful, niya, formalon, hinayon, manggiwaw mo na sa lugar. Pero ako ilang ako natanawan karon is ang nasulti mo ko sa mga classmates is change na kuno ko. Nausab kuno ko kay Sa una kuno di ko istoryador.
Ngano man?
Pero karon na istoryador kuno ko.
Sa una ulawon, hilomon, karon kay ano na kay ka, nang outgoing na kay ka, murag ana no.
Outgoing, oo. Sukad nga naka ilhanay mi sa akong papa, nagkakita mi sa akong papa.
Ah, kano sa di mo?
Nagkita mi sa akong papa is 2007.
Ah, so katong gibiyaan mo gamay pa ka ato nin? Oh, di ay nin.
Wala jud ko kita sa akong papa niya. And that time nga sige jud ko pangita mo to nga nagkita gyud mi that time.
So didto na ka mura og ni wow, ana.
Time na jud to nga gipakita na jud sa Heavenly Father nga mag-abot jud mi sa akong papa.
Asa man mo nagkita?
Dito la sa igsuon na po ni Papa sa Mandaue.
Sa Mandaue.
Sige, bati nimo ato ni.
Happy ko kay ngano in that time gihatag sa Heavenly Father akong dreaming, akong wishes.
Amen. Amen. Yan, nahil ka ato.
Yeah, then lamig plano si Papa na ko. Gusto ni Papa mo man ko eskwela. Pero kung mo ko mag-eskwela.
Ngano man?
Uyab-uyab.
Ama mo lagi na ginaingon lagi ninya ba. So unsa may nahuman nimo? Elementary, Fourth year high school.
Fourth year high school.
Wa ka kahuman kay <laughs> uyab-uyab ka.
Ang padung naman ko pa eskwela na to college.
Unsa din ang tatay mo gusto kuhaon nga kurso?
Mga HRM yata.
HRM. Nganong HRM man?
Gunahan ako luto-luto, then besides ana, nang nakatrabaho man sa ko restaurant.
I See. So, wala ka kahuman, wala ka <laughs> nakadayon og kolehiyo, kay nag-uyab-uyab ka. Kinsa man timong nauyab?
<laughs> Text me.
Nato ara textmate pag ay.
Cellphone.
<laughs> Ay, Ginoo ko mo ninya. So kiat-kiaton gyud ay ka sa una.
Teenager pa mong
Teenager. Unya, unsa man to sa una pag uyab-uyab nimo, ana lang, unsa man nila galaag ka, ga Si tagbo-tagbo.
Tagbo-tagbo. Tagbo ba ka magkasabot nga ato ta magkita sa Kalapi, ato ta magkita sa Tubigon nga na. Tagbo-tagbo.
Igat-igat eh ka ha. Pero karon demure na ka, unsa man?
Ah, oh, na-learn ako. Na-learn ako nga Sayop dahil gyud nga mag-uyab nga samtang napay dreaming sa kinabuhi.
Naka-learn na ka.
Kay maguba jud imong dreaming day first.
Ay, lo, very good lesson to ha.
Imong dreaming may kinaka the best nga maguba kung sagulan day nimo uyab-uyab. Pero ang pinakaguba jud nimo is dreaming ang imong wishes.
Paminaw mo kay ninya, kay leksyon gito sa kinabuhi, dapat tumanan gid ang dream.
Oh, dapat dapat og mo dreaming ka o nakagipangayo sa Ginoo nga about sa imong dreaming, tumano nimo.
No?
Then di nimo pakyason ang gihatag sa Ginoo nimo nga dreaming kay mapakyas nimo, maglisod na kag grow.
Grabe si Ninya. Grabe ang leksyon nga nakuha na to kay ninya. Pwede na to istoryahan imuhang pagkamama kay syempre na kay 13 years old nga anak si Jose Moises. Unsa man nga klase nga inahan si Ninya?
Ang klase nga inahan, grabe ka responsible. Simple responsible. Possibilities jud buhaton jud ang tanan para sa anak. Para mapadako lang, makapaeskwela lang, bisan kung sa ibato, bisan pag Manarbaho unsa trabaho ay ang bisag unsa pa nakakuyaw nga trabaho para lang sa anak. Murag itugyan ang imong kinabuhi alang sa imong
Ay, wa mo na imong ginabuhat kay Moises. Gitugyan nimo imong kaugalingon para kay Moises. Nag-eskwela si Moises karon. Ah, unsay trabaho gid nimo, Nin?
Kuan, una to is sa housewife. Ah, housewife. Ah, sila.
Housekeeper.
Oh yeah, housekeeper. Diri na po sa Bohol.
Asa man pod? Diri sa Bohol. Karon,
Karon, labada, then Mangguna, bisag unsa mga trabaho.
ah, galabada sad ka. Hantod karon?
Wala na.
Wala na. Ah, so full-time celebrity na gid si Ninya, murag ana. Ma-consider na nimo imong kaugalingon nga celebrity, Nin?
Yes.
Ah, wow. Pero kaning pagka-celebrity nimo, Nin, normal man gyud na ano nga kung public figure ka, ang mga tao daghan gyud nagmasulti.
Yes.
Nakasulay sa kag-bashing?
Nakasuway ko basher, pero di man ako tagdon ang mga basher, pangkatawan ako basher. Kay ug tagdon ako ang mga basher, mugara mong gud sila.
Boom.
Mugara mong gud sila ug tagdon nimo palitan. Naay basher nga, "Uy, si Ninya kay kuan nga anak." Di na ako tagdon. Go away from me. Maingon ako in Jesus' name.
<laughs> I-rebuke nimo.
<laughs> I-rebuke na ko sila.
I-rebuke nimo.
In Jesus' name, ang katawanan ako sila. Then, musamot sila kagara, kay wa man ako tagda sa pasagdaan ako sila.
Mao.
Unsay gusto nila.
Pero naabay instance, Nin, nga gibash ka nga medyo nasakitan ka?
Pero makuan ako, adto ko mo hangyo sa Heavenly Father.
Kay Heavenly Father
Nga tagaan kog kusog ug kalinaw. Tagaan kog stronger.
Unsa man usually ang ginasulti nila sa imuha nga murag medyo makakuan ka?
Kanang about sa nahitabo na ko sa una na nga sakit, namanggo ko'y sakit. nga Nervous breakdown.
Ah, unsa man?
Mao na ilang ipirmi, ipadungog na ko. But I'm accept man gud nako. Accept jud ko ana. Acceptance jud ko ana. Kay tungod man to sa sunog nga nakurat bitaw.
Ah, na ano ka na na trauma.
Shock, Na trauma o
Na trauma ka sa sunog. Asa man ni nga sunog ni?
Sa Kahayag sa merkado.
Ah, so naa ka didto sa merkado.
Dito man mi nagpuyo. Daghan man nagpuyo diya sa una.
Ah, didto nagsugod ang imuhang nervous break. Murag ang imuhang
Murag third year high school ko ato.
Ah.
Third year high school, 2003.
Ngano man to, Nin? Unsa man, hapit ka na dama?
Hapit may na trap. Kay na gikan man ko ato nagtuon niya, natubang ko ato.
So dito nagsugod ang imuhang ano kanang maratol-ratol na ka.
Murag makuya-kuya.
So karon?
Murag kanang ang akong mga hunahuna is naman gyapon sa saktong mga hunahuna, pero usahay murag accept minded. Accept minded. Accept minded nga labi na kung ang problema samot ko ka accept minded.
Okay. Ampo lang gyud permi nino. Ampo lang kay Heavenly Father. Kay Heavenly Father. Nin, ayha lang siguro na to humanon. Kaning imuhang pagkasikat karon, nausab imong kinabuhi, nin?
Nausap. Pero on that time, nagyapay problema mabot na mo. Pero mag-istorya na rami sa mama. Mawara. Mag-istorya na rami sa mama. Suod man gud mi sa suod man gud ko sa mama.
Si mama.
Mag-istorya na mo gud mig bagi labi nag mga tuog ni. Istorya na mo sa bato na to. Malabi nag mo na siya problem. Mayo na problema ma di ta mo kanuna. Kay makadugang na na sa atong mga panghunahuna.
Kay ang kauban nimo perminti sa balay si mama pag imong anak. Kamo lang turo sa balay, balay nin.
Pero kami duha ni mama may permi mag-istorya.
Magstoryahan na gyud, no. Suod kaayo mo. Kintahay si mama naglantaw karon nin, na kay mensahe kay mama nin?
Yes, Mama, thank you sa tanan nga pag-alaga nimo nako. Kung mosukol gani ko, pasaylo ako. For that time, di man gud ta perfectong tao gud ma. Nobody's perfect man gud. Only Heavenly Father is is most best, mostly is perfect. So, makasin man jud ang tao. So, pasaylo ako, ma. And that time, mohatag ko nimo for the best, special. You are the my special mother, and my father is very most special father. You and my father is the best special on me.
Sa imuhang anak nin kay Moises pasig
Kay na feel mo gud na ko ang moment nga dahil that time nag-uban mi sa ko mama ug papa. Di ako sa for the last breath to na ko nga one moment in time to na ako. For the last breath, one moment in time na ako. Kay nag-uban man suming tulo, wala ko damha nga mag-uban ming tulo for the last breath, one moment.
Tulo. That very moment in time.
Yeah.
No? Sa kay Moises, pasig na kay mensahe kay Moises.
Moises, ang ako is moment kay eskwela, ayo sa pag-uyab-uyab na.
<laughs> Kay binuhatan man nimo sa una.
Isunod.
Oh, nya.
Tagbo-tagbo sa niya.
<laughs> Kasi magtagbo-tagbo na pala sa Moises. Ipadayon
Ano, basta ipadayon ang pag-eskwela na, labi na imong pagka-basketball player.
Ay, wow.
Apil man siya mga basket sa mga barangay.
Ay, very good, very good.
Kwaon man siya. Yeah, siya may nasikat po tungkol sa basket.
Kay hawd man siya mo shot, hawd siya
<laughs>
mo ilog ba?
Amo ba?
Wala. Mm.
Kabalo si Moises nga sikat ka?
Mm.
Ah, di ay. Yung celebrity na iyang mama. Unsa pa may mga pangandoy nimo nin sa kinabuhi?
Nga pangandoy na ko sa kinabuhi is very simple lang. Wisdom, kalinawan sa kinabuhi. Kalinaw o wisdom.
Wisdom yun, no?
Wisdom.
Kaalam gikan sa Heavenly Father.
Kaalam. Oh, Kaalam po gikan sa Heavenly Father.
That's right. Ikaw ang murag acting manager ni kuan ni Ninya. Tapos si Sir Tata usa pod ka principal sa usa ka private school. So matawag na pod nato, Sir Tata, nga murag guardian na pod ka ni Ninya.
Parang ana jud.
No, murag ana, sir, no. Unya kani ba, sir, kay syempre wala man koy laing mapangutan-an about gyud sa history ni Ninya. So unsa bang gyud imong pagka ila kay Ninya, sir?
Ah, nakaila jud ko ni niya sa una nga ingana na jud siya kamurag na kuan sa iyang pangutok ba.
Sukad pagkabata? Ana?
Di kanang kuan ra, kanang katong pagsugod sa pagsunog sa ilang kuan. Dito ra jud nagsugod.
Ah, so dito gid nagsugod tanan sa pagkasunog.
Oo.
Ay, okay.
Dito ra
Pero so far ba, Sir Tata, kumusta man si Ninya?
O basta kay istorya sa naho, normal ra jud siya. Kay normal man ang pag-treat naho niya.
Normal ra jud.
Dapat para manormal siya, i-treat po siya nimo normal.
Dili nimo siya yaga-yagaan kay Matrigger man siya.
Kay labaw na masuko siya. Matrigger siya.
Matrigger siya. Unsa iyahang ano kanang mo mag-wild ba siya, saputon ba siya?
Di, magyaw-yaw ra.
Ah, magyaw-yaw.
Bisag unsa ra ipasulti, pangsulti niya. Basta mutukar iyang ko.
Basta kanang matrigger iyang utok.
Ah, matrigger Unahon.
Unsa na lang ang imuhang matambag, sir, sa mga galantaw sa inyo ha, sa mga fans ninyo, sa gatanaw sa mga videos para mas masabtan si ninyo, Sir Tata?
Ang matambag ra na ho nga una magpasalamat ko sa among mga fans sa full support nila kalingaw namo. Na may mga nalipay, na po yung mga bash, <laughs> normal naman. Pero pasagdan ra man namo tong mga bash. So ang pagtagad jud kang ninya dapat normal ra jud nga normal person. Kay mo kuan man mo response pod siya normally man pod.
Tinuod.
Kay kung yaga-yagaan siya ninyo kanang ano, Matrigger jud ang iyang utok.
Matrigger siya.
So you have to treat her ana, Ah.
Normal. Normal yun. Tinuod, keep maski ako pag storyahanay na mo, very actually very ano gid siya niya kanang ginaingon niya nga ang iyahang gusto lang is more wisdom sa Ginoo.
<laughs>
Actually, she's very daghan siya kaalam.
Religious siya.
Oh, daghan siya kaalam gyud, daghan siya kaalam. Tama to if makigstorya ta kay ninya or kinahanglan istoryahon nato nga normal aron pod normal ang ibalik niya sa tuwa.
<laughs> Response niya.
Si Ninya gahatag man gid og lingaw si Ninya, Sir Tata, sa social media para lang pod ma tagaan og kalinaw ang mga tao Sir Tata, kani bang inyuhang pag-video-video, kay for sure sa TikTok wala may monetization.
O, sa Facebook na.
Naa sa Facebook. Si Ninya gasuporta, ikaw gid ang gakuan sa iya ha? Ang equally share gid mo para sigurado lang kay
Nag-share mi, equally share mi sa earnings. Oh, pero kanang di na ihatag niya tanan kay gastuson man dayon.
Of course. Of course.
Ang uban ihatag na siyang mama.
Sa iyang mama. Ah, maayo. <laughs> Maayo. Kay para lang masabtan ba kay basig siyempre huna-hunaon sa tao, basig gigamit ang Oo, No, murag yun ana.
Oh, gigatasan ako no na mga magbash man.
So at least klaro, klaro gyud nga dili ingon ana ang tumong ni Sir Tata.
<laughs> Mo nang-
Kay Ninya, sir, unsa may imong mensahe kay Ninya?
<laughs> Oh, Ninya, I hope nga magtarong ka sa imong kinabuhi ah. Ayaw na paglaag-laag kada gabi eh, kay makita la ba kasi laag-laag. <laughs> I know na gisuportahan man jud nimo imong ginikanan, anak, very supportive man jud si Ninya. I-continue ra na kay ako tabangan jud kanaho sa abot sa makaya naho.
Si Sir Tata Monggod, mura monggod ikaduha na kong amahan nga mo support na ko o unsay mga panihanglan.
Nindagan king salamat nimo.
Thank you.
Karon murag medyo mas nasabtan na gid nako si Ninya, no, ang kinabuhi ni Ninya dinhi sa Tubigon. Salamat kayo.
Nagpasalamat po ko.
Salamat kayo.
Naka-interview ko, nakakita ko, pinaka the best nga artista.
Ay, sa pa ay, atik mo kay ka. Gwapo, gwapo si Uncle Chito.
Tignan ako Yeah. Kita na ba ko sa TV ko?
Ay, gwapo. Oh, salamat kayo, Nin.
Ano bitong murag ikay mo judges bitaw sa Showtime o sa MTV.
<laughs>
Sa MTV kato ni Larry Kuya.
Oh, bitaw.
Kita mo ko na yung Kay guest po ka sa napod mo sa ASAP.
Oh, no. Ay, wow, Nin. Salamat jud. <laughs> Salamat.
Tanawan ba ko ASAP sa una?
Ay, salamat kayo, Nin. Salamat kayo, di ba? Nahimong kapamilya <laughs> kinakalit ninyong uncle. Bitaw, sa programang Binisaya, CHITchatAtoNi sa makausab atong palakpakan, Niña Cabusao. Thank you, Benny. Daghang salamat. Gigutom na ka.
Ha?
Gigutom na ka.
I'm not getting over. It's not to do this to me without these relationships to happen.
CHITchatAtoNi. Inspiring, entertaining talk show sa mga bisdak. Ani na, uban ta, CHITchatAtoNi.
It's me, your auntie!
Ang bagong idol sa diskarte!
Kung magtungan ang mga kuan-kuan,
Ang diskarte, Rexidol Forte. Mas paspas banat sa bugat ug sa dungan-dungan nga sakit.
Rexidol Forte!
Mas paspas banat sa upat!
Unilab yan.